Magandang araw uli sa inyo mga kainags, ano? Ah, nako, sarap ng tulog ko kagabi. Grabe. So ngayon, pupunta naman ako ngayon sa baba kasi kasama sa combo ng pag-arkila natin ng hotel yung breakfast. Kaya bababa muna ako kakain tapos para makapag-ayos-ayos na ako at mag-edit ako ng konti mamaya para mamaya ready to go na pagpunta natin ng airport. So before twelve, alis na tayo dito. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Yan. So tara, make sure nakalock. Alright, let's go. Hanapin natin yung breakfast. Ay, dito, dito. Kain muna tayo mga kainags. Breakfast. Okay, okay yung breakfast mga kainags, ano? Mamimili ka doon kung ano yung gusto mo. Kaya pinili ko yung longganisa chicken. Yan. Tapos may kasama ng scrambled egg. Pwede na, ayos na. Tsaka sina sinangag na ano, garlic na rice. Pero kalahati lang yung naubos ko na rice. Medyo iwas tayo sa mga white rice eh. Check out na tayo. Hi! Check out. Yeah, you too. Thanks. So, check out na tayo mga kainags, ano. Punta tayo sa airport. Tara, bukas na elevator. Yan. <sighs> Goodbye, Philippines. I don't know kung kailan ulit ako babalik. Dito na tayo sa Ninoy Aquino, no? Terminal one. Yan. Pasok na tayo. Hinanda ko na rin yung e-travel ko para sigurado. Nandito na tayo sa immigration mga kainags, ano? Nakapasok na tayo. Nakakuha na tayo ng ticket. Immigration, interview yata to eh. Ayan, natapos na tayo doon sa pagpilang mahaba, no? Dito na tayo sa loob ng airport. Yan, nandito na tayo, no? At maghihintay tayo ng flights natin dito na lang. Tingin muna tayo ng makakainan natin, coffee. Ah. So hindi naman ako hinanapan ng ano eh, ng e-travel, ano. Passport lang yung binigay ko. Tapos chinek na nila. Pero ano pa rin, nag ano pa rin ako ng e-travel. Meron pa rin ako, meron pa rin ako ipapakitang e-travel just in case na hanapin nila sa akin yan. Pero hindi na nila hinanap, passport na lang. Kaya ano no, maraming maraming salamat sa mga comment nyo tungkol sa e-travel. Dami ko natutunan, mas naging aware ako lalo ngayon. Hinahanap ko lang yung gate ko para sigurado na. Pag nakita ko na, bar, ano na tayo maya, relax relax na lang. Yan, nandito na ako sa loob ng ano no. Kung ano, hin- oras na lang hinihintay para sumampa sa, sa eroplano papuntang Vancouver.
Boarding na tayo mga kainags, ano? Pasok na tayo sa eroplano. Paalam Pilipinas. <laughs> So hanapin na natin yung seat natin.
Leaving the cabin lights.
Kaya baba na tayo. Baba na tayo ng Vancouver. Thank you. Thank you. Yan, so <clears throat> nandito na tayo sa Vancouver, no? Bago tayo makalabas dito mga kainags, ito na yung pinakamahigpit. Pinakamahigpit na interview. Lahat, i-check yung baggage mo, lahat. Bago tayo makalabas ng airport. Immigration, custom, dadaanan natin lahat yan. Mahigpit, mahigpit dito. Tapos doon sa mga baguhan na pupunta ng Canada, kung hindi nyo alam kung saan kayo pupunta, yung exit, yan, sundan nyo lang yung mga kasabay nyo sa eroplano. <laughs> Isa lang din ang lalabasan yan, exit lang din, sundan nyo or doon sa mga baggage na kukunin. Ano na rito, no? Uh, alas tres ng hapon dito sa Vancouver, British Columbia. So iba rin yung oras ng Alberta sa Vancouver. Tapos mamaya, ang connecting flight ko from Vancouver to Edmonton, uh, alas otso. Alas otso pasado, no? Tapos ang dating ko sa Edmonton, Alberta, alas onse or uh, but between eleven or twelve, ganyan. So susunduin ako ng panganay na prinsesa natin mamaya. At kung makasama si Mahal na Reyna, mas maganda. Tapos yung mga aso ko, si Sayon tsaka si Saya, miss na miss ko na mga kainags, ano? Parang na-excite na ako makita sila. Kung meron kayong connecting flight, hindi naman kayo mainip, no, mga kainags, kung maghihintay kayo na matagal kasi na, malaki tong ano, airport na to. Malilibang kayo sa patingin-tingin. May mga restaurant din dyan. So mamaya pa yung connecting flight ko, siguro maghihintay pa ako ng mga seven hours. Yan, dito na mag-uumpisa ang investigation. Yan, scan daw natin tong passport dito, no? Continue. Okay na. Kalusot na tayo dun sa ano, no? Sa mga pinagdaanan natin. Dati kasi ano eh, uh, interview yun, no? Manual dati. Ngayon, yung may sasagutan ka na lang doon sa machine. Lahat-lahat na, mas madali kaysa dati na uh, meron ka, may magtatanong sa'yo, may kakausap sa'yo. Pero ngayon, yung machine na lang.
Madali, madali yung proseso. Tapos ngayon kukunin natin yung baggage natin kasi i-check din yun eh, dito bago tayo pumunta ng Ed- Edmonton. So nakuha na natin yung bagahe natin ano. Ngayon, hindi ko alam kung saan tayo pupunta. Magtatanong muna tayo. Kasi matagal pa yung flight natin, yung connecting flight natin papuntang Edmonton eh. Baka mamaya pa tayo papasukin. Yung pinrint natin doon, yung mga sinagutan natin, di ba may print out yon? Huwag niyong wawalain yun ha, kasi paglabas natin dito, kukunin nila yon. Uh, for the records. <laughs> Huwag natin tapon kaagad ha. Tago natin. Ano, ilagay na natin yung ano natin doon, no? Napacheck na natin yung baggage natin. Papasok naman tayo sa panibagong security. Yan, akit daw tayo dito, no? Doon sa may A B C. Parang ano, no? Parang mas madali na ngayon yung ano, mga interrogation dito. Hindi katulad dati nung wala pa yung machine na yon. Medyo matagal. Kaya mahaba yung pila nung time na yon. Ngayon may mga machine na eh. Yun na lang yung sasagutan mo yung ginawa natin kanina. Kaya inulit ko ulit, ano? Pasensya na kayo para lang sa mga hindi nakakaalam. Pagkatapos, dito tayo. Yan. Magtatanong tayo dito kung anong gagawin natin. Hindi ko pa rin alam eh. Umalis tayo sa Pilipinas kahapon, January three. Tapos dito sa Canada, pag, pagdating natin, January three pa rin. Kasi ahead ang Pilipinas ng ilang oras, ano. Tapos dito, hindi ko alam kung anong gagawin natin. Tatanong tayo.
Um, Let's go over on the door over there.
Yan. Ang sabi kasi, pinapunta ako dito nung inano natin yung baggage natin, ano. Punta raw ako dito sa A B C Canada Flights. Diretso doon. Ayun, may mga nakikita na ako na nandoon. No? Siguro magpapa-check-in tayo. Uh, tingnan yung passport, yung ating ticket. Yan, dito, dito, dito. Yan, ito kasi mga kainags, ano to, Air Canada, ano yan, no? Airlines, yung hinahanap natin. Ano, yung hinahanap natin WestJet, kaya hindi tayo dito. Doon tayo hanapin natin yung WestJet Airlines na sasakyan natin papuntang Edmonton. Nung pagpunta ko rito, nung pauwi tayo ng Pilipinas eh, ang sasakyan ko dapat uh, Canada, Air Canada. Tapos ang napuntahan ko WestJet. <laughs> Pero sinabihan naman ako na ano, na hindi ako para doon, dapat sa WestJet ako pumunta. Introduce ka naman, uh, tutulungan ka naman nila. Sundan lang natin tong ano, A B C security checkpoint, yung sinabi sa atin kaninang instruction. Yan, matutuntunan natin yung mapupuntahan natin. Yan, ito na yung final destination ng A B C, ano. Ayun, may nagche-check na. Oh. Chinek lahat-lahat ulit tayo, no, bago tayo makapasok dito. Bag, lahat. Scanning ulit. Yan, pagkatapos natin doon, hahanapin na natin yung gate number natin. Okay na. Hintayin na lang tayo ng flight natin. Yung gates natin, oh. Dito lang tayo. Yan, tapos ano, uh, yung SIM card ng cellphone ko, ibabalik ko na ngayon. Kasi doon sa mga hindi nakakaalam, pag nakalimutan yung tanggalin yung SIM card ng cellphone nyo, paglabas nyo ng Canada, Malaki ang babayaran ng bills nyo, no? Dahil maraming long distance. So pag pupunta kayo ng Pilipinas, tanggalin nyo yung SIM card nyo sa cellphone, ibabalik nyo na lang pag nandito na kayo sa Canada para wala kayong babayaran malaking ano, phone bills. Yan. <laughs> So ibabalik ko na yung SIM card ko ngayon. Y- yun yung, yun yung pagkakaalam ko. No? Yan, pwede kayo mag-comment mga kainags, ano? Kasi yun yung narinig ko eh, yun yung in-advise sa akin. Pagka lalabas ka ng Canada, dapat tanggalin yung SIM card ng phone. Uh, lagi nyong i-update yung ano nyo, no? Yung flight nyo. Kasi minsan nagbabago. Katulad yung sa akin, nagbago. Laging check nyo rito. So, yung gate ko, eighteen, ngayon napalitan na ng nineteen. Pero ina-announce naman yun. Pero dapat maging aware lang kayo. Kasi baka mamaya hintay kayo ng hintay doon, wala pala. Uh, hintay kayo ng hintay doon, tapos wala na pala doon yung flight nyo.
Along with your boarding pass.
Process in a few minutes. We are fairly full flight, so identification. This is not a very big boarding lounge, so we are gonna ask that you stay in your seat until we call your zone.
Kaya tara, Edmonton na.
One, two, three, four. Thank you.
Hi. Yun. Going ano na tayo, no? Edmonton. Yan. Habang papalapit na sa Edmonton, namimiss ko yung mga aso ko. Si Sayon at saka si Saya. Grabe. Ayan na. Yan. Huling sakay. Last board. Dito na tayo. Yan, dito na tayo sa Edmonton. Baba na tayo. Ah, safe trip. Safe landing.
Good night. Thank you.
See ya. Yan. Whew, sa wakas. Biglang lumamig, ah. <laughs> Biglang lumamig.
Tayo nasa freezer.
Okay, biglang lumamig, ano? Tapos uh, meron tayong nakilala ron kanina, no? Katabi ko pa, si Kabayan. Nanonood pala sa atin, ano? Kabayan, okay lang?
Ah.
Okay lang, that's okay?
Shout out.
Yeah. So, nakilala natin sila, no? Dave and Minnie.
Mini.
Dave and Minnie.
Yan, <laughs> katabi ko sila.
Shout out.
Shout out. Oh, shout out.
Shout out sa nanay ko.
Yun, ano pangalan, anay?
Long trip from the Philippines.
Imang.
Ayos, ayos.
Taga Biñan.
Oh, Biñan, Laguna.
Yeah.
Are, are you in Edmonton, Korea?
Oh, sige. What?
And my,
Edmonton, yeah.
Oh, okay.
and my nieces and nephews. And my sisters.
Yes, shout out. Yun.
Shout out.
<laughs> Sige, uh, up, upload ko mga four days from now.
Papanoorin ko yan, kuya. Oh, sure.
I have to edit this one first.
Salamat.
Walang anuman.
See you, kuya.
See ya.
Ingat.
Thank you, thank you. Yan. So, ano na, nagpakilala sila sa akin kanina. Nung umupo ako doon sa ano, umupo ako doon sa upuan namin. Magkahilera kami, tabi-tabi kami. Nakakatuwa naman, ano. Yan, so tara. So hinihintay na ako dito ng ano, nung See ya. Hinihintay na ako dito nung panganay na prinsesita ko, no. Nandiyan na yung tatawagan ko muna, sandali lang ha. Tinawagan ko yung panganay na prinsesa ko na mga kainags, ano. Nandiyan na raw siya. Hinihintay na lang tayo. Kukunin ko lang yung luggage dito mga kainags, ano. Kita niyo maraming tao na yon. Yan. Diyan yun. Pero syempre babasahin muna natin yung dapat Edmonton, no? Vancouver pala galing. Yun, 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 yun. Number six. Yan, yan. Dito, dito. Vancouver. Ah, kasi sa Vancouver tayo galing eh. Hmm. Nalamog na. <laughs> Yan yung baggage natin, no? Nalamog na. Kunin ko na. Ay, nako po. Ito na nga. Yan. Tara, let's go. So, tatawagan ko na uli yung panganay na prinsesa natin. Teka muna, siguraduhin ko muna sa akin to. Baka hindi sa akin to. Kabayan! Kabayan! Hindi na ako narinig. Oh, grabe. Mabuti na lang hindi ganun kalamig ngayon mga kainags, no? Kasi hindi ako naka-winter jacket eh. Ah, yung sasakyan kasi ng anak ko hindi makapasok doon kasi nga may ginagawang construction. So, ang gagawin ko, maglalakad uli ako doon kung saan nila ako hinatid nung uh, kung saan nila ako din-drop off nung hinatid nila ako papuntang nung hinatid nila ako dito sa airport papuntang Pilipinas. <sighs> Naramdaman ko yung lamig. Parang nasanay ako sa init ng klima. Ah, sana tama tong binabaybay ko. Bira sana makita ko agad, no? Yan, hindi ko alam eh. Kung dito ba? Dito nga yata. Sundan natin itong mga to. Parang dito ako dumaan nakaraan eh, no? Subukan natin dito mga kainags. Oh. Sandali. Yan, ayun, yun, yun. Yun na yung sundo natin mga kainags, ano? Ayun. Ay, salamat. Ah, lamig. Buti na lang mga, mga kainags kung napapansin nyo, December na nga, ah, December ngayon, ay January ngayon, no? Walang snow, oh. Kita nyo, walang snow. Usually pagka winter, Jan- January makapal din snow. Yan, dito na, dito na, dito tayo. Ayos, ayos. Nandito na tayo sa sasakyan ng panganay na prinsesa natin mga kainags, ano. Tapos ah, uh, pauwi na tayo. Yan, tapos talagang ano, uh, sobrang excited na ako na makita yung dalawa nating aso, si Sayon tsaka si Saya. <laughs> Takbo agad sa ano si Sayon, nakita tayo. <laughs> So yung dalawang aso natin talagang nakaano na agad, nakaabang na agad sa akin. Gustong-gusto na agad ako makita mga kainags, no. Kaya lang hindi ko muna, hindi muna ako pumapasok kasi baka makawala eh. Mahirap man. <laughs> Ano, nakawala na? Nandiyan na? Hello, Sayon!
Nakasilip.
Kaya nga eh. Hello, baby boy! How's my baby boy? You're a big boy! Yari ko, itlog ko, aray ko! Ay, Sayon! How's my baby boy? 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 Huh? Huh? Hi! Oh my God! My dog! Ang lalaki mo na! Saya, is that you, Saya? Oh my God! Oh my God! Oh my God! Oh my God! Ang lalaki niyo na! Saya!
Ay! Oh my God! Miss na miss niyo ako, ano? Lalo, ikaw miss na miss mo ako. Ang laki mo na! Oh my God!
Natutulog na yan.
Lalo, ang lalaki na ng mga aso natin. Grabe! Ang lalaki na ng mga aso natin. Nawala lang ako isang, isang buwan lang ako nawala. Ang lalaki na. Hey, Saya! Ha? Ang laki mo na. Grabe ka. Ang laki-laki mo na. Ay, ang laki. Ang lalaki. <laughs> Aray ko! Aray ko! Sayon, sayon! Naku, naku, mga aso ko. Miss na miss ko kayo.
Dali na, dali na, dali na.
<laughs> Grabe. Ang lalaki na.
Sayan kami, sayan.
Lalo na si Sayan, sobrang laki na. Ah, ah, aray. <laughs> Si Saya, lumaki na si Saya. Aray ko. Aray ko. <laughs> Si Saya.
Sayan, dali sayan.
<laughs> Namiss ako ng mga aso natin. Ano? Ano na? I'm here. I'm here na. I'm here na, buddy.
Ano na pasalubong daw, pasalubong, pasalubong.
I'm here na. Huh? I'm here na. I'm here. I'm here na. Ako.
Natutulog na nga yan eh.
Ako. Si Saya, grabe. Ang laki na mga kainags. Oh. Ang laki na ng katawan. Grabe. Hello, baby boy. Aray! <laughs> So, sandali lang muna mga kainags, ano? At ako si Saya, tingnan nyo, ang laki na, oh. Laki-laki na ng katawan nito. Ang laki mo na. Grabe ka. Mm, so much I miss you. Ikaw rin, baby boy. Ikaw rin. Hello. Hello. Hello, Saya. Naka. Miss na miss ako ni Saya talaga, mga kainags. Oh. Yan, si Saya dito natutulog yan sa kwarto na ni namin eh. Laki na, oh. Tingnan niyo naman, ano? Aray. <laughs> Aray. How's my big dog? Miss mo ba si Papa Inags? Ano? Na-miss mo ba si Papa Inags, ha? Hmm, nako. Na-miss ako niyan eh, ano? Na-miss ako ni Saya, ano? <laughs> Aray! Aray! Ito yung labas natin ngayon, mga kainags, ano? Nakakapanibago, ano? Parang biglang tumahimik. At biglang lumamig. Brrr. <laughs> Magandang araw, mga kainags, ano? Tapos ngayong umaga, mga kainags, ano? Siyempre, unang-una kong aasikasuhin, naku, yung mga kailangan kong asikasuhin. Yan. Siyempre, kailangan, hindi natin, <laughs> hindi natin asikaso nung nakaraang wala tayo dito, ano? <sighs> Yan, nandito na naman tayo, mga kainags, ano? Nakabalik na tayo dito sa Edmonton, Alberta, Canada. Naninibago lang ako kasi tahimik. <laughs> Tapos walang mga tao. Ha. <laughs> Laruan ng mga aso natin, ano? Binila, binilhan sila ng laruan ng Mahal na Reyna. Yung mga aso natin.
<laughs> Mukhang gago eh, no? Hindi, gago naman talaga eh. Start lang natin yung truck ko mga kainags, ano? I miss my truck talaga eh. Yan. So pinapagamit ko kay ano to, kay panganay na prinsesa, no? Kasi, yon. Alright, smooth. Umandar. <laughs> So pinapagamit ko kasi kay ano eh, kay panganay na prinsesa. Kasi pagka malamig ang panahon, dapat ginagamit. Kasi kung hindi gagamitin yan eh, mapoprosen, no? Yung battery niya ma- madidrain. Alright. Labas muna tayo mga kainags, ano? Gusto ko muna lumabas ngayon. Marami rin tayong asikasuhin sa labas. Back to reality, ano? Madadrive ko ulit yung sasakyan natin. I missed my truck so much. <laughs> Nag-frozen yung tubig. Sobrang lamig, ano? Ay, hindi naman, hindi naman sobrang lamig ngayon mga kainags, ano? Kung ikukumpara natin ng mga naka, nakaraang mga previous years, hindi siya ganun kalamig. Kasi nga kung napapansin nyo, oh, wala pang walang ano, no? Walang snow na makapal talaga. Ayan, no? Kala ko nakalimutan ko na mag-drive eh. <laughs> Yan. Nakakapanibago yung lugar, ano? Naninibago ako. Ay, wala tayong nakikitang tao kung napapansin nyo. Walang tao, ano? Grabe. Pati dito, walang tao. Yan. Back to normal. Yan. <laughs> Nakaka, nakaka, ano, nakakapanibago ah. Ang lungkot. Yun, may nakita rin tayo mga tao, no? Nag-aabang ng bus. Tsaka ang luwag ng daan, ano? Grabe. Tsaka yung mga puno, yan, napapansin nyo. Yan ang mga puno natin. Mabuti na lang, wala pang ano, walang snow. Kaya yung dinadaanan natin, yung daanan natin, hindi madulas, ano? Masarap mag-drive. Pero syempre, kailangan pa rin ng maraming ingat. Baba muna tayo dito sa ating mga tambayan, ano? Hindi, may babayaran ako rito mga kainags eh. Yan. Kailangan ko munang bumisita rito. Isa sa mga libangan natin, ano? So ito na naman tayo. Mukhang mahirapan tayong gumawa ng content dito sa Canada, ano? Kasi puro puti ang paligid natin. Kumpara sa Pilipinas, marami tayong makikitang magagandang tanawin. Pero tingnan natin. <laughs> Pati dito sa establishment, ano, naninibago ako, walang mga tao.
Ang bihira. Samantalang dati nung nasa San Jose Occidental Mindoro tayo, pag pumasok tayo ng establishment, dami mga tao nakakasalubong, ano? Dito wala, oh. Naninibago ako. Naninibago ako, no? Samantalang dati nung nasa San Jose tayo, paglabas natin ng mga establishment mall, no? Ang daming tao rito. Di ba? Mga nakikita natin, daming tao, pati mga tricycle, no? Pero dito, paglabas mo, wala eh, no? Patay. Malungkot. Nakakamiss yun. Namimiss ko talaga, grabe. Ito yung nakakatuwa, no? Pag ganitong oras, labas ka lang ng bahay mo. Handa, no? Yan. Tara. Alis na tayo. Baka maiyak ako. <laughs> Ah, bihira naman. Ang laki ng ano, ang laki ng adjustment, no? Bihira. Pero importante mga kainags, eh, nasulit talaga natin yung bakasyon natin doon. Sulit na sulit, sobrang sulit, kaya hindi ako nagsisisi, no regrets, hindi ako malungkot. Nalulungkot ako, syempre nagbago yung nagbago na naman yung buhay natin dito, no? Kaya kung ikukumpara natin yung buhay natin sa San Jose. Pero ganun talaga, tuloy lang ang buhay, sabi nga ni Inags, di ba? Winter, spring, summer or fall, tuloy ang buhay dito na sa Canada.